Dinalhan ng kape ni Venice si Arthur na nasa harap ng computer nito. Aalis na sana siya pero pinigilan siya ng binata. Sandali, bumalik naman siya. Bakit po, sir? Usisa niya. Pwede ba alisin mo na ang pamumupo mo sa akin? Pakiusap nito. Pakiramdam ko tuloy kasing tanda na ako nina Daddy. Sige, maupo ka muna riyan. Naupo naman siya sa isang bakanteng silya. Patuloy si Arthur sa paggawa ng plano sa computer nito. Sa pagkakaalam niya, AutoCAD yata ang ginagamit nito sa paggawa nito ng architectural plans. Marunong ka bang mag-computer? Tanong nito sa kanya. Medyo lang po, sabi niya. Kasasabi ko pa lang na huwag ka nang mamupo. Sorry sir, naisip ko kasi parang hindi akma sa iyo ang maging katulong lang. Nakatungtong ka naman pala ng kolehiyo. Kaya mo naman siguro ang mga clerical works o kahit ang simpleng secretarial works. Isasama kita sa opisina. Pwede kitang gawing personal assistant or whatever. Sir, ano naman ang magagawa ko? Marami. Alam mo naman masyadong matrabaho ang architecture. Pwede kitang turuan gumamit ng Excel at database program para sa pag-input ng mga construction materials at kung ano-anong mga gastusin ng aming construction company. Kaya mo ba yun? Natuwa siya sa sinabi nito. Oo sir, sang-ayon niya. Madali naman akong matuto. Very good. Kaya from now on, hindi ka na alila rito ha. Huwag ka nang gagawa ng trabahong bahay. Bibili ako ng isa pang computer para magamit mo. Sir, saan ako magtatrabaho? Dito o sa opisina at saan ako uuwi? Hindi ka naman isang regular employee. Pwede kitang bigyan ng trabaho sa opisina at dito sa bahay. Kaya dito ka pa rin uuwi. At ang loyalty mo ay sa akin. Is that clear? Yes, sir. Okay, sige, umpisan mo na ang trabaho mo. I-double check mo ang figures dito. Ito ang original copy. Binigyan siya ng mga columnar papers ni Arthur. Mga listahan yun ng mga materyales na gagamitin para sa isang construction project. Naiinggit sa kanya ang katulong ng mga Acosta nang malamang hindi na siya katulong doon. Na-promote na siya bilang personal secretary o assistant ni Arthur. Kaya sa halip na sa kusina o laundry room, sa study room siya ni Arthur naglalagi at hindi na rin siya nagsusuot ng uniporma ng isang katulong. Ganun pa man mababa pa rin ang tingin sa kanya ng dalawang kapatid ni Arthur. Baka akala mo porke hindi ka na maid ay hindi ka na pwedeng utusan. Pahayag ni Sylvia sa kanya. Sige, linisin mo itong sala. Gumamit ka ng basahan at pakintabin mo ang lahat ng muebles dito. Tumalima na lamang siya kahit hindi pa tapos ang pinagagawa sa kanya ni Arthur. Umalis ito dahil may lakad yata ito kasama ang girlfriend nitong si Margie. Naghanda silang lahat dahil may darating daw na bisita ang mga Acosta. Magkakaroon daw ng munting salo-salo para sa ilang katao. Ang magiging bisita raw ng mga ito ay ang bilyonaryong si Don Rafael Sobel. Tumulong si Venice sa pag-aayos ng bahay. May business deal na pag-uusapan si Don Sobel at si Mr. Acosta. Kailangan daw magkaroon ng magandang impression ng bilyonaryo. Importante ito para sa aking mga negosyo, paliwanag ni Mr. Acosta. Kaya kailangan todo serbisyo ang gagawain niyo para kay Don Sobel. Opo, sir, tugon ni Lena.
Makaraan ng ilang oras ay napag-alaman ni Venice na dumating na ang kotse ni Don Sobel. May kasama itong isang driver at isang armadong bodyguard. Tansya niya ay mga 50 na ang edad ni Don Sobel. Matangkad ito at mestisuhin. Sumalubong si Mr. Acosta at ang ilan nitong business associate. Lahat ay nakipagkamay sa bilyonaryo. Lahat ay gustong magpa-impress dito. Marahil ay dahil sa lawak ng impluwensya nito sa business world. Welcome to our humble home, sir, bati ni Mr. Acosta. Thank you, tipid namang tugon ni Don Sobel. Lagi itong nakangiti at mukhang magiliw naman. Isa siya sa mga nagsisilbi sa mga bisita, kaya dinig niya ang usapan ng mga ito. It's our pleasure to have you, sir. Panimula ni Mr. Acosta habang nakaupo ang lahat sa salas. We glad na pumayag po kayong dito sa bahay ko pag-usapan ang lahat. I believe your home is the most intimate place for a serious discussion. Pahayag ng billionaire. And aside from business partnership, gusto kong maging kaibigan kayong lahat. Thank you very much, sir. Inilapag niya sa bisita ang isang tray na may mga wine glasses. Napansin niyang napatingin sa kanya si Don Sobel. Who is she? Tanong ni Mr. Acosta. Ah, just one of my housemates. Mabilis namang sagot ni Mr. Acosta. Pinagmasdan siyang mabuti ni Don Sobel. Parang gusto niyang maupo sa mga oras na yun. Nakayuko siya at hindi makagalaw at makapangusap. She's a beauty, deklara nito. Nakangiti naman ang lahat na sumang-ayon sa sinabi ng bilyonaryo. Sir, pwede na po ba akong umalis? Tanong niya kay Mr. Acosta. Of course, sang-ayon nito. Nakayuko siyang lumayo. Hindi niya malaman kung matutuwa o matatakot dahil may isa sa namang mayayamang negosyanteng nakapansin sa kanya. Hindi na nga niya alam kung paano iiwasan si Mr. Hernandez. Hindi na siya lumabas pa sa salas. Hinayaan na lamang niya ang mga katulong ang magserbisyo sa mga bisita ni Mr. Acosta. Tutal hindi na katulong ang dapat na maging papel niya roon. Ngunit akala niya ay makakaligtas siya kay Don Sobel. Pumunta sa kusina si Mr. Acosta at kinausap siya. Mukhang may kursunada sa'yo si Don Sobel, sabi nito sa kanya. Iha, gusto kong pakiharapan mo siya, makipag-usap ka sa kanya, makipaglaro. Ayokong madisappoint siya sa pagpasyal dito. Hindi siya kumbo. Bakit niya gagawin yan? Hindi naman siya isang GRO. Napansin yata ni Mr. Acosta na parang ayaw niya. Iha, nakikiusap ako sa'yo. Kailangan namin si Don Sobel para mapalakas ang kumpanya namin. Kapag hindi siya nasiyahan sa pakikiharap sa amin, baka hindi kami magkasundo sa usapan namin. Himig nakikiusap na paliwanag niya. Tumayo siya pero hindi siya kumikibo. Thank you, Iha. Nasisiyahang wika ni Mr. Acosta sa pag-akalang iyon na ang pagsang-ayon niya. Inalalayan sila papunta sa sala. Ang mayayaman nga naman, gagawin ang lahat para lamang lalong yumaman. Wala siyang nagawa kundi ang maging sunod-sunuran. Tumayo pa si Don Sobel nang makita siya. Iha, dito ka maupo sa tabi ko. Nakangiting anyaya ito. Hinawakan pa siya nito sa kamay na parang batang alalayan sa pag-upo sa sopa. Napansin niyang nagtinginan sina Mr. Acosta at ang tatlong kasama itong business associate. Excuse me. Paalam ni Mr. Acosta kay Don Sobel. Sir, pupunta muna kami sa recreation room. Ihahanda lang namin ang mga slide presentation namin. Sige, sang-ayon ni Don Sobel, ngunit sa kanya ito nakatingin. Wala na sina Mr. Acosta. Silang dalawa lamang ni Don Sobel ang naiwan sa malaking salas.
Do you drink? Tanong nito na inalok siya ng wine. Hindi po, sir. Magalang niyang tanggi. What's your name again? Venice. Venice, ulit nito. Taga saan ka? Carcar, Cebu po, sir. Carcar, bakit ka napunta rito sa Alabang? Mahabang istorya po, sir. Pero talaga pong sinadya kong mapunta rito sa Maynila. Gusto po kasing makita ang father ko. Your father, paano mo siya makikita? Hindi ko pa po siya nakikita. Wala po siya nang isilang ako. Fernando de la Cruz po ang pangalan niya. Napahawak ito sa sariling baba at tila nag-iisip ng malalim. Mahirap yatang makilala ang ama mo at paano ka naman niya makikilala. Kinuha niya mula sa kanyang bulsa ang kwintas na bigay sa kanya ng mama niya. Ito po yung kwintas na ito. Bigay po ito ng papa ko sa mama ko. Kapag nakita niya ito, malalaman niya ang anak niya ako. Paliwanag niya. Kinuha ni Don Sabel ang kwintas at pinagmasdang mabuti. Pagkuha ay napangiti ito. Mukhang mamahalin ang kwintas na ito. Komento nito. Siguro mahal na mahal ng father mo ang mother mo nun at binigyan siya ng ganito kahalagang kwintas. Napayuko siya. Kung mahal niya kami, sana hindi niya kami iniwanan. Hinaplos ni Don Sabel ang kanyang buhok. Venice, halimbawang tulungan kitang hanapin ang father mo. Sumili ang inosenteng ngiti sa kanyang mga labi. Talaga po, pero bakit niyo naman gagawin sa isang katulad ko? Parang nala ito pa sa sasagot. Ha? Eh wala. You know, nagtayo ako ng isang foundation para sa inabandon ng mga bata. Naging panata ko ng tulungan ng mga kabataang pinabayaan ng kanilang mga magulang. Napatingin siya kay Don Sabel. Mukha naman itong mabait at mukha naman itong seryoso sa sinasabi nito. Isa pa ay magaan kagad ang loob niya rito. Hindi rin napigilan ang pagluha nang maalala niya ang kanyang ina na naiwan sa Cebu. Napansin ni Don Sabel ang kanyang pagluha. Please, huwag ka nang umiyak. Tutulungan kita. Nang along sabi nito. Hindi niya maintindihan kung bakit hindi niya pigilang mapayakap dito. Niyakap din siya nito at hinagot pa ang kanyang buhok. Tuloy hindi nila agad namalayan ang pagpasok ni Arthur. Noon lamang siya parang nahimasmasan. Napahiya siya sa sarili nang malamang isa palang bilyonaryo ang kayakap niya at noon lamang niya nakilala. Good afternoon, son. Bati ni Don Sabel kay Arthur. I guess ikaw ang anak ni Emilio. Good afternoon din po, sir. Magalang ding bati ni Arthur sa matanda. Ngunit pasulyap-sulyap ito sa kanya. Marahil nagtataka ito kung bakit nakikipagyakapan siya kay Don Sabel. Excuse me, sir. Baka nakakaistorbo po ako. It's all right, ani Don Sabel. Papunta na rin ako sa recreation room. Naroon ang daddy mo. Tumingin ito sa kanya. Iha, saka na lang tayo mag-usap, ha? Opo, kiming sabi niya. Gabi na, wala na mga bisita ni Mr. Acosta. Nasa servants' quarters si Venice. Malakas talaga ang apil mo sa mayayamang biyudo, sabi sa kanya ni Merly, isa sa mga katulong ng mga Acosta. Biruin mo na bihag mo ang puso ni Don Sabel gayong isa ka lamang naging Namang Chimay. Hoy, hindi na natin karanggo si Venice, no? Sabad ng isa pang katulong na si Panyang. Sekretary niya yata siya ni Sir Arthur. Oo nga pala. Pero hindi kaya may gusto rin sa kanya si Sir Arthur? Sabad naman ni Osang. Nagkatawa na ng tatlong katulong at nag-high five pa ang mga ito sa isa't isa. Tumigil na nga kayo. Inis na wika niya. Naliig lang ang ito nang may kumatok sa pinto. Si Panyang ang nagbukas ng silid nito. Tulog na ba si Venice? Narinig niyang tanong ni Arthur. Venice, tawag ka ni Sir Arthur. Nakangiting anunsyo sa kanya ni Panyang. Bumaba siya mula sa itaas ng double deck bed. Lumapit siya kay Arthur na nasa labas ng pinto. Bakit po, sir? May ipagagawa sana ako sa'yo. Formal nitong pahayag. Sumunod siya sa binata. Nagtungo sila sa study room nito na nasa upper floor ng bahay. Sa loob niya ay parehong nakabukas ang dalawang computer. Ipasok mo sa computer ang mga ito. Utos ni Arthur. Iniabot nito sa kanya ang nakasulat kamay na listahan ng mga materyales at mga corresponding prices ng mga ito. Alam na niya ang gagawin kaya hindi na siya nagtanong. Humarap na siya sa bagong biling computer. Humarap na rin si Arthur sa computer nito. Formal na formal ito at hindi ngumingiti kahit kapiraso. Wala yata ito sa mood. Nang walang ano-ano bigla itong nagtanong sa kanya. May relasyon ba kayo ni Don Sobel? Nagulat siya sa tanong na yun at napalingon dito. Wala, mariing sagot niya. Bakit naman ako magkakarelasyon? Doon doon. Kanina lang kami nagkita. Lumingin doon ito sa kanya. Bakit nakikipagyakapan ka kanina? Parang may panunumbat na tanong nito. Noon lang pala kayo nagkakilala. Baka nakakalimutan mo. Iniligtas kita sa prostitusyon. Huwag mo namang pababain ang pagkatao mo. Sir, wala akong ginagawang masama. Mangiyak-ngiyak na pagtutol niya. Walang ibig sabihin ang ginawa kong pagyakap kay Don Sabel. Nangako kasi siyang tutulungan niya akong hanapin ang aking ama. Hayaan na naman tayo. Hindi ko alam kung tanga ka o inosente. Bakit nagpapaniwala ka sa bawat sabihin ng mga lalaki? Hindi mo ba naisip? Baka gusto lang niyang kunin ang loob mo. Pagsasamantalahan ka at pagkatapos ay iiwan. Venice, I'm warning you. Kung hindi ka lalayo sa mga kaibigan ni Daddy, pababalikin na kita sa Cebu o kaya pababayaan nila kitang lumaboy rito sa Manila. Hindi na lamang siya kumibo. Napaluha na lamang siya. Masama ang loob niya at pinagbibintangan siya ng bagay na hindi naman niya ginagawa. Kung talagang desidido kang makilala ang iyong ama, ako na lang ang tutulong sa'yo, Venice. Huwag ka nang hihingi ng tulong sa iba, lalong-lalo na kay Don Sobel. Pahayag ni Arthur sa kanya. Talaga, sir? Nasisiyahang paniniyak niya. Kasalukuyan silang sakay sa kotse nito. Nasa front sila at ito ang nagmamaneho. Oo, kumpirma ito. Kung gusto mo ngayon na natin umpisahan ang paghanap. Nag-isip siya. Paano sila maghanap? Wala man lang silang kahit anong clue kung nasaan ang ama niyang si Fernando de la Cruz. Para silang naghahanap sa isang karayom sa isang tambak ng dayami. Pero mahihirapan yata tayo, sir. Hinuha nito. Mahihirapan tayo kung hindi tayo gagamit ng isip, anito. Pupunta muna tayo sa Bureau of Census and Statistics at titingnan natin kung may makukuha tayong impormasyon sa lahat ng nagngangalang Fernando de la Cruz.
Tumango siya. Nakakuha naman sila ng listahan ng mga taong may pangalang Fernando de la Cruz. Pinili lamang nila ang mga may pinakamalapit na edad sa kanyang ama. At pinili lamang nila ang mga posibleng naninirahan sa Quezon City at naninirahan din sa probinsya ng Cebu. Sabi kasi ng kanyang ina, sa Quezon City umuuwi noon ang kanyang ama bago nagkakilala ang mga ito. Sige, umpisahan muna natin maghanap dito sa Quezon City. Suhestyon ni Arthur. Tumango siya. Masaya siya dahil kahit isa lamang siyang mahirap na tao ay pinag-aksayan siya nitong tulungan. Malaki na talaga ang utang na loob niya sa lalaking ito. Marami silang pinagtanungan. May mga Fernando de la Cruz na lumapit na raw ng tirahan. May mga Fernando de la Cruz namang hindi talaga kilala ang ina niya. May Fernando de la Cruz na nabaliw, may abogado, may pangit at may buwapo. Pero isa man sa mga ito hindi nagpapatunay na ama niya. Siguro hindi talaga kami nakatakdang magtagpo. Malungkot niyang wika. Huwag kang mag-alala. May mga Fernando de la Cruz pa tayong hindi napupuntahan. Malay mo, isa sa mga lumipat ng tirahan ay yun palang hinahanap mong ama. Pagbibigay assurance nito sa kanya. Sana'y ganun lang kadali ang paghahanap. Nahihiya na kasi ako sa'yo. Malaking abala na ang nagagawa ko sa'yo. Siguro huwag na lang natin siyang hanapin. Nasa sayo yun, pero huwag mo intindihan ang tulong ko. Importante rin kasi na makilala at matagpuan mo ang ama mo para may isang mangangalaga sa'yo. Sasalamat sa lahat ha. Walang anuman. Pinasibad na ni Arthur ang kotse matapos nilang puntahan ang isa pang pangalang Fernando de la Cruz.